Ayan, bumili kami ng talong. Kasama ko si Ate Naning. Ayan, bumili din siya ng talong pero tinago niya lang. Andito kami sa Mansalaya. Ayan. Ay, mga sasakyan, oh. Mamaya! May sasakyan!
Nang taubay.
Ayan, oh. Oh, ayan, oh. May kotse. Mitsubishi. Tara na. Lakad na tayo. Ate Naning, ano laman ng bag ng sako mo?
Bakit?
Sako pa rin. At saka ano?
Talo.
Saka talong. <laughs>
Mukhang pangayo ko. Tingnan natin mo rin.
Samahan mo ako, Ate Naning, mamaya, ha?
Tawagan mo nga ako. Ano ba ga?
O, sige.
Kulit, kulit mo rin. Tawagan mo lang ako.
Sige. Sama natin si Elton. Nandito kami ngayon sa ano.
Ito? Mapasama ka pa.
Oo, marami tayo.
Alin tayo dyan? Pare, gabi mo na.
Mag-vlog. Nag-vlog ako dito sa aming baryo.
Ha?
Baryo Mansalaya. Ayan si Ate Naning, ang aking laging kasama sa aking mga lakaran.
Sino tinatawagan mo?
Dito kami. Hindi, bibideo ko ta. Para ano, vlog, vlog ba?
Mapalitrato pala ako mo din sa iyo.
Saan?
Diyan sa bahay.
Walang problema.
Bugupitin.
Pagbalik ko.
O sige. Mapalaking teacher.
Sabi po. Ha?
Mapalaking teacher.
<laughs> Ay. Para marami akong dito po sa amin, ano, dito sa barangay, kahit konti lang yung pera mo, okay lang. Diba?
Hmm.
Hindi katulad sa
Oh, yes, kung ayaw ka pa ng kung hindi mo pa ako, kung hindi mo ako inaki, walang gulay kami.
hindi katulad sa kabayanan. Oo, di ko man alam eh.
Ay, sabi mo hindi ka mabili. Ganagaya ka rin sa akin.
Hindi gaya-gaya ako eh.
Hindi ba ya?
Ako si Gaya-Gaya.
<laughs>
Lorlene Gaya-Gaya.
Hindi.
Ayan o. Ang ganda ng mga ano nila dito. Ayan, si Tia Bibi.
Ano kinain nyo?
Ayan, si Tia Bibi.
Sa ako, ate baby. Magbubukas kayo sa dalawa.
Ayan si Tia Baby.
Ano yung asa ka nakabili talong? O, salamat.
Ang pinsan ni Daddy. <laughs> Aray ko, hanggang uto tuloy ako. <laughs> Ito po'y binili namin, talong. Kanino mga ate Naning?
Barsinat.
Ah, dun po. twenty pesos dami na oh. Sa Tagkawayan, magkano na to? <laughs> Ah.
Buya ganyan.
Ewan ko ba naman dito kay Ate Naning kung bakit dito ako dinaan. Ay madami pa akong bibilihin dun sa labas.
Bakit pabili niya?
Hindi, joke, joke lang. Doon na lang bibili.
Sa kagaling to, Toy. Ay, sa mama mo?
Oh, ayan ay bata pa oh.
Ha? Ay, na, bibi. Mama niya. Ay, di ba nakain niyo sa umang talong?
Siyempre, madami ano yun.
Ma, mapunta ka pa kay Cording?
Mamano, mamano muna ako. Oo, mamano muna ako. Ha? Talong. Opo. Ayan, si Tia Eding. Pinsan ni Daddy yan.
Salamat. Ah,